Here live in Solaire North.
Hello? Here we go. Pwede po ba kaming dumaan?
Okay, can we give space lang po para makadaan ang ating CEO and the newest endorser of Beautederm.
Pakilakasan po.
Bigyan lang po natin sila ng space, guys, please. Oo, entry point lang po. Please, guys. Alright, side lang po tayo again. Side, side. Thank you so much. Alright, once again, the CEO of Beautederm, the one and the only Miss Rei Anicoche Tan, together with
our newest brand ambassador for the Tremendous Trio.
Music Maestro. Impromptu po to, ah.
From 15 years old kaya, doon ako nag-start mag-starstruck.
Ah, ano ba, ilang taon ako nun? 13? 14? Tama ba? 7? Ay, hindi! 7, ay, oh, 17 daw. So, maniniwala ako kay DJ.
Fan.
Wala sa itsura, nagkaalaman sa memory. Hindi.
17, oh. Tama, tama, tama.
Oo, hindi ka naman talaga tumatanda siya, no? Pero, di ba, alam natin, bilang mommy at bilang married na, hindi maiiwasan na ma-stress ka sa bahay, di ba? So, how do you handle the stress? Siyempre, sa mga kids, kay Dennis, kung nagkakaroon kayo ng tampuhan, paano ka hindi naaapektuhan? At anong ginagawa mo to handle stress?
Normal naman kasi parang nakasanayan ko na yung stress na yan. <laughs> Sa lahat ng mga pinagdaanan ko sa buhay, parang pinatatag na ako ng stress. <laughs> Tsaka parang, well, si Dennis kasi napakagandang, napakabait na partner. So ang ganda ng tandem naming dalawa. Na pag ako yung nasa stress at hindi ko alam ang gagawin ko, siya yung, "Oh, teka, ako muna, rumelax ka lang dyan. Matulog ka." Yung, ano ka lang, mag-relax, anong gusto mo? Yung ganon. Tapos pag ako rin, ako naman yung relax, siya naman yung nasa stress, ako naman yung magte-take over. "Halika, ipapasyal kita," yung ganyan. So maganda yung team namin na Hindi namin sinasabayan yung isa't isa. Na pagka nagkakaroon kami ng problema, kahit na yung problema naming dalawa, pag nag-aaway kami, ops, pag medyo mainit na yung ulo, hihiwalay muna kami ng kwarto. Magkukulong ako dito, doon siya sa kabila. Yung ganon. Yung alam namin kung paano siya i-handle. Siguro sa tagal na, nakatulong yung matagal na naging kami. At nakilala na namin nang husto yung isa't isa. So pag kami mga nakaka-stress or may mga problema, alam na namin kung paano i-handle. Talagang, syempre hindi naman pwedeng hindi ka maapektuhan, di ba? Madalas kahit na alam mo na minsan napagdaanan mo na, tapos naulit na lang ulit, mas stress ka ulit, di mo maiiwasan. Pero nagpapasalamat ako na yung mga tao sa paligid ko, nandyan sila para kalmahin ako, nandyan sila para tulungan ako, at maswerte ako na hanggang ngayon, eh, nandyan pa rin sila para suportahan ako. Nan, sila Tita Becky, ang aking mga manager, sila Jan, yung mga mahal ko sa buhay, at soon si ate, kukulitin ko na to. Ate, ano magagawin ko dito? Ate, madadagdagan yung stress mo sa... <laughs>
True.
Actually, text ako lahat ng mga anak ko.
Ayun, ganun lang.
Di ba? Oo.
Full of wisdom yan si Ma'am Rei. Sisendan ka niya ng mga inspirational quotes. Ayun. <laughs> Oh, ang next question ko, Jen, kasi if I'm not mistaken, before, parang nagkaroon kayo ng plan na mag-migrate, di ba, sa Amerika. Parang balak yung bumili ng bahay doon.
Ah, okay. Nakabili po kami. Oo, noon. Ah, kaya kami nagpunta noon dahil hindi dahil para mag-migrate, para kasi hirap akong mabuntis. So ilang beses ako nag-try dito sa Pilipinas, walang nangyari. So nag-decide kami na pumunta sa ibang bansa para subukan kung paano nila ginagawa yung, anong tawag doon?
IVF.
IVF? In vitro? Tawag, ano ba yan? Yun, nakalimutan ko na. Tapos, ang plano namin talaga noon, eh, magpapasurrogate lang ako. Kasi, syempre, gusto ko rin eh, habang nagtatrabaho ako, hindi naapektuhan yung trabaho ko. Continuous pa rin yung work ko, kahit na inaantay namin yung baby, ganyan. Tsaka doon, legal eh, di ba dito parang hindi pa ganun ka. So yun lang yung ginawa namin doon. Nag-harvest ako ng egg, tapos freeze. Hanggang ngayon, nandun pa rin siya. Naunahan na siya ni Dylan. <laughs> Sabi niya, nauna ako sa inyo, <laughs> nauna ako kay Dylan na, bakit hindi pa? So yun, andun pa rin siya. So kung mag-decide man kami na ano, mag-baby ulit, at least meron ng boy. Boy siya eh.
So sa ngayon, wala pang plans na i-push through yon.
Wala pa po ulit. Kasi maliit pa si Dylan eh. Yung bunso namin, 2 years old pa lang. So gusto kong mag-focus sa kanya, i-enjoy yung childhood na kasama rin ako. Kasi hindi ko na-experience yun kay Jazz. Dahil kinailangan kong mag-work agad after kong manganak dahil nga single mom. Kaya ngayon talagang Nagtitake ako ng time na, sige, pwedeng relax muna ako ngayon, enjoy ko muna yung baby para naman, di ba, makasama niya ako habang bata pa siya at ma-enjoy namin yung isa't isa.
Ayun. Okay, last question, Jen, for Jenna. Kasi sabi mo nga nasa movie production na rin kayo ngayon. Curious lang ako kung ano yung nagtulak sa inyo ni Dennis to start your own movie production.
Sa loob ng 20 years, syempre, alam na namin kung paano galawan sa <laughs> industriya. So parang, bakit hindi tayo mag-produce, di ba? Parang, isa yun sa mga passion namin ni Dennis eh. Lalo na pagka may project na pumapasok, yung ganun, gusto natin ng magandang script. Gusto natin na yung production na gagawa ng pelikula namin maayos, maganda yung release. So parang, sa pagiging meticulous namin, gusto namin ilatag doon sa production namin. Gusto namin i-apply lahat ng mga kaalaman namin doon sa production namin. So nag-decide kami na gumawa ng, syempre gusto namin quality film, magandang script, magaling yung writer, maganda rin yung platform kung saan namin ilalabas. So yan, decision kami na gumawa ng sariling production. Syempre hindi naman yun doon magsasara na hindi na kami pwedeng gumawa sa iba. Gagawa pa rin kami sa iba. Pero syempre gusto namin makagawa ng quality na pelikula.
And supportado naman kayo ng GMA7.
Oo naman! Sobrang, sobrang suportado kami ng aming network. Soon, i-announce namin yung aming first project. Excited kami dito.
Ayun. Congrats sa bago niyong movie production.
Thank you.
Kay, last na lang kay Ma'am Ray. Kasi nabanggit ni Jen kanina na si Dennis tamad magkaroon ng facial routine. Possible ba na kunin mo rin si Dennis para magkaroon ng male counterpart? Kasi sa Tremendous Trio na product mo, parang wala ka pang male endorser. Puro female.
Secret.
<laughs> Biglang naghina.
Pressure.
Secret. Hindi, abangan po natin. Di ba, para mas masaya ang pamilya. At syempre, kailangan madagdagan yung mga magagaling na aktor at aktres dito sa pamilyang ito. At magaganda at gwapo man. So, abangan po natin ang ating pasabog by September.
Ayun na.
Yeah.
Okay, thank
Before, nung, I think that was the birthday yata last year, sabi mo medyo mamimili ka na ng mga endorsers na kukunin mo, hindi na masyadong marami. Pero it seems parang tuloy-tuloy pa rin. Sino ba talaga yung nag-aalok ng sarili na? May mga iba kasi, like, before, I remember si Sharon, sinabi niya sana maging part din siya ng Beautederm family. At nagulat kami, oo, at nagulat kami, biglang nadagdag na si Jennylyn.
Hindi ko nga po mahanap eh. Si Ate Sharon. <laughs>
So, tuloy-tuloy pa rin yung pagkuha mo ng mga endorsers or base saan? Para mo sila kukunin mag-endorse ng ilang mga products.
Basta't mabait ito at love ako.
Ah, sa number one, attitude.
Oo, kaya pag ano, tatanungin ko muna. Ganun na ako dati kasi pag kunin mo si ganito, ganyan. Mag-research, marunong na ako mag-research ngayon.
Loyal ba yan?
Oo, mabait ba yan, ganyan.
Ganon.
Tapos napansin ko, ay, bait ni Jen. Sumasabay siya sa mga staff na kumakain.
Ah, oo.
Oo, tapos bare face siya. Ay, ako lang naka-shades. Ako lang yung feeling. <laughs> Ay, bare face.
Walang makeup.
Kaya, walang make-up, harap sa tao. Tapos kumakain siya sa pantry kasama yung mga staff. Pero I did my research na napakabait na talaga ni Jen. At very good friend ko kasi si Tita Becky din. Sa totoo lang, nabuntis si Jen, tapos nanganak. Tapos sabi, "Tita, asan si Jen?" Tapos sabi, "Oh, wait lang. Kakambak muna siya. Magda-diet, di ba, Bibig? Bababait muna, promise, hinintay ko talaga siya." Kasi nga dito, syempre sa Beautederm, Beautederm, oh, di ba?
Oo.
Beauty, skin. So, dapat syempre, magaganda yung mga anak ko.
Hindi lang ganda ng face, kundi halong ganda na tatlo.
Hindi lang ganda, pati puso. Kasi hanggat kaya ko po na maging ambassador sila, ay magsasama kami sa hirap at ginhawa.
Happy ka na talaga ngayon sa roster of ano mo ngayon.
Very, very happy. At isa pa ang sasali sa atin sa September.
Oo, walang attitude. Ah, may dagdag pa.
Magdadagdag pa as we celebrate our 15 years.
Oo.
Wala dito. Lahat sila, if not for them, hindi ako magiging Beautederm, hindi ako magiging Rhea Tan. Kaya lahat ng mga babies ko, I'm so grateful kasi lahat sila ay may kontribusyon sa aking paglaki. I love you.
Oo.
<laughs> Wow!
At of course, Miss Rhea, ang laki din ng contribution niyo sa amin, sa grupo ng mga movie, sa entertainment press, entertainment media, kasi hindi ka talaga nakalimot. Yung ang dali-dali mong lapitan. Emotional na nga ako eh. Parang ano. <laughs> Hindi, totoo, nakakatuwa.
Ah!
Nakakatuwa yung suporta mo sa amin lahat. Salamat talaga. At si Miss Ray talaga yung aking ano, beauty expert, siya ang beauty guru. Nagtuturo. Tito Gorgy, ito muna simulan mo. Chup, chup, chup.
Nag-message talaga kami.
Hanggang sa nakabisado na namin gamitin ang Kristo. Di ba? Okay, thank you, thank you, Miss Ray.
Thank you,
Oh.
Thank you, Kuya Gorgy.
Tito.
Tito Gorgy, may phone in lang daw bago yung
May phone in question.
Yes.
tinatanong lang daw po, sino daw yung naka-shades ni habang kumakain.
Ha? Hindi ako yun.
Tsaka, sino daw po yung sumasabay sa staff?
Hindi, ang sabi niya.
May ano, sino daw yun, Mami Ray?
And, oh, meron ba?